Uy, pinakauna at trusted car rental sa Balagtas. Yes, pwede ka mag-road trip kahit walang sariling sasakyan. Yo mga kanos, alam nyo ba ang nalaman ko? Meron ako na-discover na car rental sa Bulacan. And yes, dito ko sila natagpuan sa bayan ng Balagtas, malapit sa kanto ng Maria Magdalena. At ito ang Kim Car Rental Services. Yes, tamang narinig nyo, for as low as 1,299 pesos, eh may magagamit ka ng sasakyan sa road trip nyo. Nagsimula lang sila sa isang unit last year, ngayon ay meron na silang 14 na unit na pinaparent. Meron silang apat na Toyota Vios, isang Mitsubishi Mirage na pang magjowa, dalawang Mitsubishi Xpander na pampamilya, dalawang Toyota Innova na pang mag-anak, dalawang Toyota Hiace Commuter, isang Nissan NV350, isang Toyota Hiace Commuter Deluxe, one Mitsubishi L300 na pang barangay. Pero syempre, ikaw ang bahala kung saan mo gagamitin ang sasakyan. Pwede ka din mag-rent with driver on selected vehicles. Unli mileage na yan ha, tapos super bilis lang ang process. In just a minute, pwede mo na makuha sa pwesto nila basta kompleto ng requirements. If tinatamad ka, pwede din na sila ang mag-pick up or magdala ng kotse katulad ng ginawa namin. But of course, it has an additional charge. Uy, i-like and share nyo lang to at baka isa ka sa
15 na mananalo ng GCash.
O ano pa hinihintay nyo? Kung naghahanap ka ng car rental, eh ito na ang para sa'yo, ang Kim Car Rental Services. Let's go!